Busy man sa kanilang schedule, nagagawa ng ilang celebrity dads na magbigay ng oras sa kanilang mga anak. Silipin yan sa Star Bites sa ni Nelson Canlas.
Para sa anak ng ilang celebrity dads, ang kanilang mga ama ang kanilang superhero. Sa kabila kasi ng busy schedule, di nila nalilimutan na magkaroon ng bonding time. Tulad na lang ng King of Makeup Transformation na si Paolo Ballesteros, paboritong ikadol ang kanyang daughter na si Kira. Ang mga Dabarkads ni Paolo na sina Senador Tito Sotto, Bossing Vic Sotto at Joey De Leon, nagbibigay rin ng time para sa kanilang pamilya at mga apo. Kahit malalaki na ang kanilang mga anak, di pa rin nawawala ang responsibilidad nila na maging haligi ng tahanan. Ang active dad na si Ryan Agoncillo enjoy rin sa pag-explore kasama ang kanyang kids na sina Lucho at Johan. Napatunayan namang it runs in the blood ang pag-aartista sa mga Eigenmann, mula kay Michael de Mesa hanggang sa mga anak na sina Ryan, AJ at Joff. Ang idol natin sa kusinang si Chef Boy Logro, paminsan-minsan din nagta-time out sa pagluluto para magkaroon ng quality time sa kanyang two daughters at asawa. Ang kapuso komedya na si Michael V, happy vibes rin ang ibinabahagi sa kanyang kids. Sa katunayan, recently lang ay ipinasyal niya ang kids niya sa happiest place on earth, ang Disneyland. Maaga namang nag-celebrate ng Father's Day ang basketball star na si James Yap at ang anak niyang si Bimby, kahit napapabalitang nagtatampo raw si Bimby kay James. Pero sa mga picture ni James at Kris Aquino sa Instagram, kitang-kitang enjoy ang mag-ama sa kanilang pagbabanding, kasama pa ang big brother ni Bimby na si Josh. Nelson Canlas, GMA News.